Puputulin ko naman yan pag di maayos.
Mm.
Hmm?
Na na may laruan.
Ang gulo ng buhok mo.
I, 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 i. Ma.
Hmm.
Ma. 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 Ma.
Ka magulo kay nahihilo ako, Mia. Dito ka, dito ka. Lumapit ka dito. Ah. Mia, wait ka lang.
Hello mga ka-viewers! Good morning! O, diba? Morning na! Ayun, kumain na ako. Tosino ang ulam, <laughs> tsaka ham. Ah, uh, ayun, mula gross, tsaka pala ham. Ano nga ba sinabi ko? Ano nga ba sinabi kong ulam? Ayan, diba? Talaga naman ay hanggang ngayon may hangover pa si Madam. O, diba? Kasi nga kahapon, Sunday, ayan mga ka-viewers, hindi na naman nakapagsimba si Madam. Kaya Lord, ikaw nang bahala sa amin. <laughs> Medyo na busy lang talaga. Pero alam ko naman na dapat ay mauna si Lord, si God. Oo, pero uh, humihingi ako ng dispensa. <laughs> Kasi nga talagang medyo hindi ko lang talaga alam kung alin yung uunahin. Kasi nga medyo naimbakan talaga ako ng labahin. Kaya ayun, uh, nag-decide naman ako na maglaba ako ng umaaga. Tapos ayan, mag-grocery ako ng hapon. Pero yun, medyo siyempre isa lang din yung katawan ni Madam. Pero kaya natin yan. Ah, ah, nandyan pa rin si God para sa atin. Kahit na hindi nakapagsimba si Madam, eh, alam ko, nandyan lang siya. Sabi niya, anak, sige lang, kaya mo yan. O, diba? <laughs> Ayan na nga, naglaba ako ng maaga, mga nine, tapos natapos ako mga ka-viewers, three, o, diba? Bakit three? <laughs> Bakit three P M ka na natapos, Madam? Kasi nga, yun, habang naglalaba, sinamahan ko ng linis sa taas, ligpit, oh, habang naglalaba, ganon. So, alam nyo mga ka-viewers, sa totoo lang talaga, nananghalian ako ng three P M, oo. <laughs> Totoo talaga yan.
Na, na, umak-, umakyat ako ng nine. Ewan ko nine yun o nine thirty. Tapos yun, nagsimula na ako naglaba, tapos nag-manual. So, kasi ang labahin ko talaga ay mahigit isang linggo. So, siyempre marami-rami din. So, nag-manual ako, nag-automatic ako. Inabot ako ng three. Sinasabay ko yung laba habang naka-automatic. Tinapos ko muna yung manual. Tapos yung naglilinis ako ng taas, nagliligpit ako. So, sinasabay ko na hanggat nasa taas ako, o diba? Kasi pag nandito ako sa baba, hindi na ako nakakaakyat. So, yun lang yung time na naglalaba ako. So, yun lang yung time na nasa taas ako. Kaya sinabay ko na habang, habang nandito rin si Mister Kasi walang pasok si Mister kahapon. So, siya nagbantay ng tindahan. Ako ay naglaba at naglinis sa taas. So, sinamantala ko na mga ka-viewers kasi alam nyo, yun nga, pagka may pasok na si Mister, may pasok na lahat sila. Uh, ako lang. So, hindi na ako nakakapaglinis talaga sa taas. So, hindi rin ako makapaglaba. So, yun lang yung time ko na makapaglaba ako na bukas yung tindahan. Kasi kung, kung wala si Mister, sarado talaga ang tindahan pag naglalaba ako. So, ayan, sinamantala ko. Kaya, mga ka-viewers, ang katotohanan talaga, three o'clock na ako, na three P M na ako nakapagpananghalian, o diba? Tapos, <clears throat> yun nga, <clears throat> pagkatapos ko na ng halian, ng three P M, nagpahinga ako ng thirty minutes mga ka-viewers. Sabi ko kay Mister, isara mo na saglit yung tindahan at maligo ka na. Kasi pagkatapos ko kumain, magpapahinga lang ako ng konti. Tapos, aalis tayo, pupunta tayo ng groceries. Kasi kailangan ko talaga makapag-groceries ngayon. Kasi sa Monday naman, ngayon, ngayong araw, Monday, hindi ako maka, hindi na ako makalabas kasi walang driver, o diba? So, kahapon lang, <clears throat> kahapon lang, Sunday ako pwedeng lumabas kasi may driver. O diba? Pakyawan ang trabaho mga ka-viewers. Sana naman kayo. O diba? Sabi ko nga, okay, naglaba na, naggrocery pa. Kaya tingnan nyo naman sa groceries, wala akong ganap. Kasi talagang matamlay na si Madam, as in talagang dali, dampot, dampot dito, dampot doon. Kasi hinahabol ko rin na makauwi ng maaga para makapagbukas ulit. O diba mga ka-viewers? Yun ang chika. <laughs> Yun ang chika ni Madam. O diba? <clears throat> Walang ganap sa groceries. Yun lang yung ganap, yung nakaupo na ako, yung nakasa counter na kami, yun, parang napahawak ako ng saglit sa sipot. Tapos yun ko ako, wala. Yun lang mga ka-viewers, kasi parang tamlay na tamlay na ako, tamad na tamad na ako, kasi nga, pakyawan na talaga yung ginawa kong trabaho, <laughs> namakyaw ng labada at namakyaw ng groceries. O, diba? Umabot lang naman ng twenty K yung groceries ko na yon mga ka-viewers, ayun, kasi nga ang dami ko na rin talagang wala. So, yun. Tapos ngayon, ito na nga tayo mga ka-viewers. Sa kasawiang palad, may dalawang box pa ako dito. So, tinabi ko kasi yung mga chichirya dito talaga ako nagliligpit. So, ang kalat ko rin dito, grabe. Tapos yung naiwan na lang dito, itong mga diapers. Ayan, ang dami ko siyang kinuha mga ka-viewers kasi may mga free-free. Ayan, twenty-four plus three. Ayan, forty-eight plus six. So, may mga free siya. Kaya, ayan, medyo dinami-damihan ko na. Ayan. Tapos, may isang box pa dito.
So mga ka-viewers, ang oras ay eight na ng umaga. Pero siyempre hindi pa ako nakakapag-umpisa mag-display kasi pagising ko kanina umaga, sabi ko, alin kaya ang uunahin ko? Siyempre uunahin ko muna si Mia kasi papasok. Tapos naglagay muna ako ng mga dibote. Tapos yun, kumain muna nga ako. Ayan, sabi ko mapadaldal muna ako. Tapos siyempre andito na siya. So pinapasok ko na kanina kasi mabibigat. Sabi ko, so ako na lang ang maiiwan. Hindi ko na siya maipasok. So kaya ayan, ready na tayo. Ayan, ready na for display mga ka-viewers. So yan naman ang gagawin ko ngayon. Eh sabi ko nga kahapon, sabi ko, nako, hindi na muna nga ako magbablog dito sa groceries kasi talaga namang ano, talaga namang matamlay na si madam. Oo. Tapos ngayon, syempre, yung nilaba ko kahapon, alam nyo kung anong gagawin na naman doon mga ka-viewers. Syempre, alam nyo yan, relate kayo dito. Syempre, tutupiin na naman natin yun. Tapos, paplantsahin na naman yung mga uniform ni Mia. <clears throat> So, dahil nga, <clears throat> ayan, so dahil nga sa, ayan, ang dami kong displayhin. So, inisip ko, unahin ko muna to. Siguro hindi pa naman masusunog yung mga sinampay ko, no? <laughs> Bukas na lang ulit. O, di ba mga ka-viewers? At tatapusin ko to ngayon maghapon. Kailangan matapos ko talaga siya para <clears throat> lumabas na kung ano ang wala at medyo may kalbo na yung aking mga dilata. So, medyo marami-rami na rin. <clears throat> Marami-rami na rin talaga ang wala, pati yung aking mga lakame dito. Kaya, yun nga mga ka-viewers, alam nyo na. <laughs> Naglaba, naggrocery, mag manunupi, tapos maglaba, maggrocery, manupi, mag-display, ayan. So, yan ang tapos magbenta, o diba? So, yun na nga mga ka-viewers, inuubos ko lang yung kape ko. Tapos kanina pala, ayan, dumaan si yung nagbebenta ng mga paminta, ayan. So, siyempre, kumuha tayo isa-isa lang kasi meron pa naman ditong tira. So, kaya, ayan mga ka-viewers, ito na nga. Ito na nga ang kaganapan ngayon sa tindahan ni Madam. Ito na ang ating mga kaganapan mula kahapon hanggang ngayon. So, dyan lang kayo. Sa tingin ko naman, hindi kayo, hindi ko kayo maisasama sa pag-display ko kasi alam nyo na. Bahala na kung maisama ko kayo mamaya. Siyempre, ubusin ko muna tong kape ko. Kaya ayan, sa mga may sari-sari store dyan. At alam nyo mag-isa na lang kayo pagdating ng Monday. Gawa na kayo ng paraan ng Sunday. <laughs> Habang walang pasok ang inyong mga mister. <laughs> Diba? Inubos ko talaga yung labahin ko kahapon dahil sabi ko nandito si mister. Minsan kasi pagka walang bantay ang tindahan sarado, nagmamanwal lang ako, tapos nagsasalang ako, tapos iniiwanan ko, nagbubukas ako ng tindahan. So, dahil nga sa, ayun, sinamantala ko na at nandito si mister, so sinabay ko na lang yung paglinis sa taas para hindi, bukas ako, di ba? Panatag ako na, ay, kahit anong gawin ko dito, bukas yung tindahan ko, di ba? Hindi tayo lugi. Ayun na nga mga ka-viewers, hanggang dito na lang yung vlog ko. <laughs> Ayun, naisingit ko din, isiningit ko rin talaga mag-vlog. Ayan, kahit saglit lang, sabi ko magkaroon lang din ako ng ganap ngayon at wala rin akong ganap kahapon. Kaya ayan, uh, ayun nga, Ah, kwento-kwento lang, <laughs> chika-chika lang, ayan, para lang makashare ako ng ganap natin bilang may sari-sari store. Alam nyo naman, pag may tindahan siguro, ah, relate na kayo dito na. Kaya sa may mga tindahan, yun nga, gaya ngayon, mag-isa na lang ulit ako, so akin na lahat ang trabaho dahil wala na akong bantay. Diskartehan na lang natin. <laughs> Pag walang pasok si mister, alam nyo na. <laughs> Pagbantayin nyo muna kahit masama ang loob ng inyong mga mister. Total naman, eh, talaga naman, eh, nakikita din naman nila yung pagod mo, galaw mo, hindi ka naman tutulog-tulog habang pinagbabantay mo sila, di ba? O, karapatan naman natin siguro yun. O, mister, bantay ka muna kasi maglalaba ako, mag, ano ako, oh. Nakikita naman nilang hindi ka tutulog-tulog. Magagalit sila pag pinagbantay mo sila ng tindahan, tapos tutulog-tulog ka. O, di ba? Pero kung hindi ka naman tutulog-tulog, alam naman nilang may ginagawa ka, okay lang yun sa kanila. O, di ba? Ayan na nga, hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye! Happy lang ang life.